Katarungang transisyon, palayo sa coal at gas, walang delay, walang palusot. Pagtigil sa lahat ng mabasurang proyekto na nagpapalala sa polusyon, pagbaha at displacement ng ating mga komunidad at tunay na people's development na ang inuuna ay malinis na enerhiya, ligtas na pamayanan at hustisya paglinga.
Para sa ating tabi ng bahay nyo. Anong nangyari, mangyayari kung lilindulin uli ang Pilipinas ng six point nine at may mga nuclear power plant? Handa ba ang bansa natin para i-contain ang kontaminasyon tulad na nangyari sa Fukushima? Mga kasama, lahat ng mga bagay-bagay na ito, mga proyekto na, mga, na mapahamak tulad ng flood control na korupsyon at mga coal plant, mga nuklear, bakit nila itinutulak? Tinutulak nila, mga kasama, dahil may pakinabang sila doon. Wala silang pakialam kung babahain ang mga taga Metro Manila, ang mga mamamayan ng buong bansa. Wala silang pakialam doon. Wala rin silang pakialam kung ang mga nakatira sa tabi ng mga coal plants, sa tabi ng mga gas plants ay namamatay paunti-unti dahil sa polusyon, nagkakakanser, nagkakahika ang mga anak, namamatay ng dahan-dahan. Wala silang pakialam. Wal, mas lalong wala silang pakialam kung ang mga urban poor nagkanda kumakumahog na para may mailagay sa pagkainan, para may maibigay kahit papano nakakarampot na baon ng ating mga anak. Wala silang pakialam kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng kuryente dahil ang nais nilang source ng kuryente ay mga coal plant at gas plant. Wala silang pakialam, mga kasama at kababayan. Mas lalong walang pakialam si Garin at si President Marcos kahit nalindulin tayo at sumabog ang mga nuclear power plant na gusto nilang itulak. Wala silang pakialam dahil hindi yun nakalagay sa mga tabi ng bahay nila.
Wala silang pakialam dahil pag bumaha, nasaan sila? Sa matataas na bahay, sa matataas na mga lugar na mahal na mga subdivision. Wala silang pakialam dahil pwede lamang silang sumakay ng helicopter at umalis. Pero tayo, tayo na mga mahihirap, tayo na siyang nagbabayad ng buwis kahit hindi natin gusto na ninanakaw ito araw-araw, wala silang pakialam doon. Tama yung mga sinabi ng mga kasama natin kanina. Nagnanaknak ang pamahalaang ito. Matagal nang nagnanaknak. At kaya mga kasama, ako ay nagpupugay sa lahat ng mga nandito ngayong araw na to sa paanan ng Mendiola. Bakit? Dahil tinakot, tinatakot nila ang taong bayan na di umano magkakagulo pag nagmarcha sa Mendiola. At kaya kinocongratulate at nagpupugay po ako sa inyong lahat na nangahas pumunta sa harapan ng Mendiola upang igiit, upang ibalik sa entablado sa harapan ng paanan ng Mendiola ang hinaing ng sambayanang Pilipino. Tama na, sobra na, dapat nang baguhin. Tulad ng sinabi ni Rovic kanina, dalawamput limang taon na tayong pinagdudusa sa isang privatisadong power sector. Ano ang pangako ng privatisasyon? Ang pangako, magmumura ang kuryente. Ano ang nangyari, mga kasama at kababayan? Bago ang two thousand one, limang piso per kilowatt hour lang ang presyo ng kuryente dito sa Kamaynilaan. Ngayon, magkano na? trese pesos per kilowatt hour. Nasaan ang pangakong iyon? Sino nakinabang sa mga pangakong iyon? Malinaw, last year, forty-five billion ang tinubo ng Meralco. This year, fifty billion ang tutubuin ng Meralco. Pataas ng pataas. Walang ibang pinanggagalingan ang tubo na yan kung hindi sa pawis ng maralitang Pilipino dito sa Kamaynilaan.
Pero mga kasama, marami silang pinapatong. Sa katunayan, inalaw ng Energy Regulatory Commission at ng gobyernong B B M, kahit na may petisyon tayo na imbestigahan ang E R C. one hundred fifty billion pesos ang labis-labis na sinisingil ng Meralco mula twenty twelve hanggang twenty twenty-two. one hundred fifty billion, ibig sabihin, kulang-kulang labing limang malalaking kontrata katumbas ng mga ilegal at pangungurakot sa flood control. Kaya kung nagpupuyos tayo, nagagalit tayo sa flood control, magalit tayo sa korupsyon sa power sector dahil buwan-buwan sinisingil sa atin ang hindi makatarungan, ang ilegal na mga paniningil ng mga yan. Kaya po, mga kasama, tayo sa araw na to ay hudyat ng panunumbalik dahil po mula noong twenty twenty nang talunin natin ang pag-expand ng coal. Binigyan natin ng puwang ang pamahalaan kung siya ay sincero sa polisiya na niya na pagpigil ng coal plant. Pero sa nagdaang limang taon, samot-sari ang violation. Si Secretary Lotilla na nilipat sa D N R ay may kaso sa ombudsman. Bakit? Hinayaan niya, pinayagan niya ang isang kumpanyang mag-expand sa kabila ng polisiya na bawal nang mag-expand. Paano nangyari? Dahil si Secretary Lotilla ay galing doon sa mismong kumpanya na yon. Ang kumpanya ng Aboitiz. Malinaw sa sikat ng araw ang kutsabahan. Malinaw sa sikat ng araw ang korupsyon na nagnanaknak sa industriya ng kuryente. Kaya po, mga kasama, hindi ko na papahabain dahil mausok dito at mainit at alam ko maaga pa kayong umalis sa mga kabahayan ninyo. Pagpupugay muli at tandaan natin yung araw na to dahil hudyat ito na babalik ang sambayanang Pilipino sa paanan muli ng Mendiola. Mabuhay kayong lahat. Magandang umaga sa ating lahat.